Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, gawin mo na aming laging magustuhan, kagutuman, kauhawan, kagiliwan at katuwaan ang iyong salita na nagbubunga ng pananampalataya sa aming puso. Kailangan namin para mabuhay ang iyong salita upang kami ay mamuhay ayon sa pananampalataya, hindi ayon sa aming nakikita o nararamdaman. Amen.